Hi, magandang araw. Ako si Rosalie Impol, estudyante ng Associate in Arts, at ito ang aking reaction video sa kasaysayan ng Pilipinas na may mga paksang una, paano napalala ng Information Age at ng kasalukuyang pandemya ang problema ng fake news at historical distortion sa Pilipinas. Pangalawa, gamit ang natutunan mula sa talakayan sa klase at sa dokumentaryong Philippine Treasures ni Mel Tiangco, ipaliwanag kung paano tinangka at iwinaksi ng mga Amerikano at Espanyol ang pamana o legacy ng mga sinaunang Pilipino. Bakit nila ito ginawa? Sa una, ang Information Age ang tinatawag na panahon natin ngayon kung saan ang teknolohiya at internet ay ang malawakang instrumento na ginagamit ng mga tao sa pang-araw-araw nilang mga gawain. Ito yung mga panahong laganap ang paggamit ng computer, smartphones at kung ano-ano mga digital na gamit para mapadali ang komunikasyon, pagproseso ng trabaho, pag-aaral, pagsasaliksik at pagkuha ng mga impormasyon na kinakailangan natin. Bagamat maraming benepisyo at lubos na nakakatulong ito sa ating pamumuhay ngayon, mayroon din itong mga kaakibat na hamon at masamang epekto sa atin. Ilan lamang dito ang pagsasamantala sa ating mga pribadong personal na datos, mga banta sa cybersecurity, pagkaalis sa trabaho dahil sa otomasyon ng AI o artipisyal na katalinuhan, at higit sa mga ito ay ang pagkalantad natin sa labis na impormasyon na kadalasan ay mga maling impormasyon na pala, o ito ang mga nababasa nating fake news. Mula pa noong taong 2000, nagagamit na ang teknolohiya sa maling pamamaraan. Nagagamit na ito sa paggawa ng sistema ng armas, pagplano ng digmaan o cyber warfare, paggawa ng virus at pagpapalaganap ng mga malisyosong at maling impormasyon para makaimpluwensya at gamitin ito sa mga personal na interes at propaganda. Ginagamit itong pang-atake at may masamang adhikain na sirain ang tiwala ng mga tao sa isang tao o institusyon. Sa katunayan, nagagamit ng mga tech giants tulad ng Facebook, Google at Amazon ang teknolohiya para gumawa ng mga modelo ng negosyo na umaasa at kumakalap ng mga personal na datos ng mga tao. Ginagamit nila ang kanilang mga platforms at social media para kolektahin ang ating mga datos at gamitin ito para maging basihan ng kanilang micro-targeting o paghahanap ng mga taong interesado sa kanilang binibentang produkto. Ang ganitong modelo ng negosyo na unang ginamit lamang sa pagpapatalastas o ads ng mga produkto ay ginagamit na rin ngayon para makaimpluwensya ng social norms o pamantayan panlipunan. Gamit ang mga nakalap nilang personal na datos, gumawa sila ng algorithm o tipo ng mga datos na nagdidesisyon kung ano ang gustong makita ng mga user sa social media. Kaya nitong humubog ng pag-uugali at mag-impluwensya sa isang persepsyon ng isang tao kung ano ang katanggap-tanggap o hindi sa lipunan. Ayon kay Shoshana Zuboff, author ng librong The Age of Surveillance Capitalism, ang mga kumpanyang gumagamit ng modelong ito ay tinatawag na mga surveillance capitalist. Layo nilang baguhin o hubugin ang itulak ang isang tao sa isang direksyon na lumilikha ng pinakamataas na posibilidad na maging matagumpay ang interes ng kanilang negosyo. Hinihikayat nila tayong isuko ang ating pribadong impormasyon para sa kaginhawahan. Pinapalabas nila na ang ating mga datos ay secured pero wala tayong kamalay-malay na nagagamit at napagsasamantalahan na pala ito.
Kaya nilang ibenta ang ating mga datos sa kahit na sino at maaari nitong mapasakamay ng mga masasamang tao o organisasyon at gamitin sa maling pamamaraan. Isang malaking halimbawa ng nagamit ang social media sa malawakang propaganda ay noong gamitin ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin ang puwersa ng troll farm, grupo ng organisadong manunulsol sa mga malalaking social media tulad ng Facebook at Twitter. Layunin nito na palubohin ang mga tensyong nagaganap sa Amerika noon, paghiwa-hiwalayin ng mga Amerikano at guluhin ang kanilang isip na noong sa kasalukuyan ay naghahanda sa paghalal ng bago nilang presidente. Napatunayan at naimbestigahan na ang grupong ito ay ginawa para atakihin ang sistema ng elektoral ng Amerika, pasukin ng Democratic Committee at magpakalat ng disinformation na may layuning impluwensyahan at makialam sa halalan noong 2016. Nabuo ang troll farm sa pamamagitan ng pamumuhunan ng Russia sa pag-aanib ng mga taong gustong magpabayad sa mga gawaing ito. Nagbayad din sila ng mga taong may kakayahang teknikal para gumawa ng mga bots, binubuo ng code na gumagaya sa pag-uugali ng tao sa isang social network. Ito ay gumagamit din ng algorithm at artificial intelligence. Tinatayang nasa 190 milyong bots ang naninirahan sa lahat ng social media kapag pinagsama-sama. Kaya ngayon, napakalakas ng puwersa na ito para magpalaganap ng mga impormasyon. Hindi na ako magtataka kung mayroong magtatayo ng mga troll company o troll for hire sa ngayon dahil mayroong merkado at demand para dito. Konektado sa isyong ito ay ang paglabas ng iskandalong kinakasangkutan ng dating presidente ng Amerika na si Donald Trump, na nagsasabing ginamit niya daw ang datos ng Cambridge Analytica, isang kumpanya na nag-analisa ng personal na datos ng mga tao sa social media, upang gamitin at impluwensyahan ang opinyon ng maraming tao sa panahon ng pagboto sa US presidential election. Inamin ng whistleblower ng Cambridge Analytica na si Chris Wylie na ginamit ang kanilang data para pag-aralan ng iba't ibang psychological at political na kahinaan ng mga tao mula sa paggamit nila ng Facebook. Sa ganitong taktika, masasabing naging epektibo at naging matagumpay si Donald Trump dahil naihalal siyang bagong presidente noong 2017. Bilang pang-anim na nangungunang bansa na gumagamit ng social media sa buong mundo, naging malaki din ang ginampanang papel ng platforms na ito sa eleksyon ng Pilipinas noong 2016 at 2022. Ang pagkapanalo ng dating presidenteng Rodrigo Duterte at ngayon presidente na si Ferdinand Marcos Jr. ay dahil sa tulong ng social media. Hindi rin tayo naging ligtas sa mga black propaganda at naging breeding ground din ng mga trolls ang ating mga news feeds. Ako man, marami tayo ang naging biktima ng fake news at disinformation. Mas lalong lumala ang problema nang nakaranas tayo ng pandemya sa COVID-19 taong 2020. Huminto at lumiit ang galaw ng mundo at nagkasya na lamang tayo sa loob ng ating mga smartphones. Dito tayo mas naging ganap na umasa sa kakayahan ng internet. Tumigil tayo mag-aral at magtrabaho, gumawa ng kahit na anong bagay sa labas ng ating tahanan. At ang tanging naging libangan natin ay ating mga gadgets.
Dito na tayo sumasagap ng mga balita, mensahe at komunikasyon. Tumaas ang demand sa paggawa ng mga contents at maraming umusbong na mga influencers. Pinagkakitaan at ginawang lehitimong trabaho ang paggawa at pagbabahagi ng mga litrato, video at opinyon. Naging pamantayan natin ang estado ng ating personalidad sa dami ng ating followers, likes at views na ating natatanggap. Lahat ng tao ay nais maging viral o sumikat kaya gumawa ng kung ano-anong pakulo para mapansin. Ayon sa pag-aaral, para maging viral ang isang nilalaman ng iyong mensahe, dapat daw ay ito'y nag-uudyok ng emosyon tulad ng galit, takot, pangamba, kasiyahan, lungkot at pagkabigla. Gawin mo din daw itong kontrobersyal para makahatak ng mas maraming reaksyon at pakikipag-ugnayan. Lahat din ay may malayang gumawa at maghayag ng kanilang opinyon. Kaya naman umusbong ang mga contents na ganito ang formula at ang algorithm ng mga platforms na ito ay kung sino ang mas maraming like, comment at share, ay ito ang maisusulong na totoo at kapaki-pakinabang. Kahit ito ay fake news, disinformation at misinformation. Ngayon, paano ba natin mapapatay ang mga napakalaking apoy na ito? May pag-asa pa ba na mapigilan ito gayong simpleng mamamayan lang naman tayo? Isang napakalaking hamon ito para sa ating mga mamamahayag, guro at mga dalubhasa na nagtatrabaho para magturo at magbahagi ng katotohanan. Ayon sa isang pag-aaral, lumalabas na malaki ang porsyento ng mga taong pinapabayaan lamang ang fake news at disinformation na kumalat. Bilang simpleng mag-aaral, ang aking maibabahaging solusyon ay magmumula sa aking sarili. Mag-aaral ako mabuti para matuto na malaman ang katotohanan, matutong manaliksik, at maibahagi ito at ituro sa aking pamilya, kapitbahay, kaklase, katrabaho, kaibigan, at sino mang nasa loob ng bilog ng aking impluwensya. Magiging tulay ako sa pagkatuto ng mga kapwa ko na walang daan para makapag-aral o hindi nakapag-aral at mababa lang ang antas ng pag-intindi. Hindi ko sila huhusgahan bagkus tutulungan humanap at gumamit ng mga simpleng salita at analohiya para mas lalong maintindihan ang isang ideya. Magwasto tayo ng mga maling impormasyon na nababasa, napapanood at naririnig natin. Gamitin natin ang report na aksyon kung maaari. Nais ko ding imungkahi sa ating mga mamamahayag, historiador at mga guro na lumabas, maging aktibo at ipakilala ang inyong sarili sa social media. Makisabay sana sila sa gawain ng mga influencer na ang iba ay nagpapanggap lang naman. Kayo po ang mas mayroong karapatan na maging influencer dahil kayo po ay mga dalubhasa, lehitimong guro at historiador na may mga nakamit na karangalan sa larangang ito. Kung masipag silang gumawa ng content, sabayan din natin silang gumawa ng mas makabuluhang content. Iminumungkahi din ng pag-aaral ng Pew na ang pagbabahagi ng mga visual expression, visual insights sa pamamagitan ng mga larawan, clip, at iba pang visual na nilalaman ay mas epektibo sa paglalahad ng mga mensahe na dapat nating iparating. Gamitin ito para mas madaling maintindihan ng kahit na sino na kahit hindi nakapag-aral ay makakaugnay. Huwag maging bias at maging puwersa lamang tayo ng kabutihan, katotohanan, katwiran at katarungan.
Para naman sa pangalawang paksa, gamit ang natutunan mula sa talakayan sa klase at sa dokumentaryong Philippine Treasure ni Mel Tiangco, ipaliwanag kung paano tinangka ng mga Amerikano at Espanyol na iwaksi ang pamana o legacy ng mga sinaunang Pilipino. Bakit nila ito ginawa? Isipin natin na sa ating imahinasyon na ang Pilipinas noon ay pulo-pulo, magkakahiwalay at may kanya-kanyang mga sistema ng pamumuhay, tribo, pangkat ng lahi, iba't ibang sistema ng pakikipag-usap at iba't iba rin ang paniniwala. Ganito tayo natagpuan ng mga Kastila noong 1565. Sinasabing mayroong 25 na pangkat etniko o higit pa ang naninirahan sa pulo-pulong ito ng Asya, kung kaya maaaring sabihin natin na napakaraming kultura at sibilisasyon ang kanila ay sumalubong. Mayroon lamang na maliliit na pangkat ng pamilya na tinatawag na barangay at pinamumunuan ng isang pinuno na tinatawag na dato, raha, sultan o hari ang kabuuan ng kapangyarihan nito ay sumasakop lamang sa isang buong isla o isang milyang layo. Ayon sa mananalaysay na si William Henry Scout noong 1994, ang bawat pulo-pulo ay may kanya-kanyang sistema ng paniniwala. Ang ating mga ninuno ay sumasamba sa mga espiritu ng kalikasan, mga namatay na mga ninuno, babaeng shaman na tinatawag na balian, imahe ni Lakapati na sinasamba tuwing oras ng pagtatanim. Mayroon ding sumasamba sa anito at mga anting-anting na pinaniniwalaang nagtataglay ng kapangyarihan. May inilarawan din si Pigafetta na may nakita siyang idolo sa Cebu at may mga diyos-diyosan tayo na gawa sa bato, kahoy, buto, ngipin ng buwaya at may mga ginto pa. Wala tayong templo o lugar sambahan, ngunit ang bawat bahay ay may kanya-kanyang anito at doon sila nagsasagawa ng kanilang mga sakripisyo. Ang kanilang sakripisyo ay sa pamamagitan ng pag-alay, ng pagpatay ng hayop at ginagawa nila ang mga araw na iyon bilang okasyon at araw ng piging. Nagbago ang lahat ng ito nang sapilitang ipinatupad ng mga Kastila ang kanilang otoridad at inalisan ng kapangyarihan ng mga datos at pinagbuklod-buklod ang mga barangay para gawing pueblos o bayan at ginawang pinuno ang mga prinsipales o mga mayaman, edukado at kilalang tao sa bayan. Isa sa mga layunin ng mga Kastila na ipalaganap ang Kristyanismo at hikayatin tayo na magpasampalataya at umanib sa kanilang relihiyon. Kaya naman pinag-aralan nila ang ating lingwahe at pagsulat ng baybayin para maisalin nila ang librong Doctrina Christiana noong 1593 na naglalaman ng pagpapaliwanag kung ano ang kahalagahan ng Kristyanismo at naglalaman din ito ng panalangin Kristiyano. Kalaunan, nang mayroon ng mga umanib na Pilipino sa Kristyanismo, tinuruan naman sila ng mga alpabetong Latin at lengguwaheng Espanyol at sila ang mga unang nagsilbi at mga unang guro na nagturo ng Katolisismo sa mga tao. Mula noon, naging laganap ang paggamit ng alpabetong Latin at unti-unti nang napabayaan ang paggamit ng baybayin. Hindi naging madali sa mga Kastila na hikayatin ang mga tao na umanib sa Kristyanismo, pero naging malaking papel ang bahagi ng mga kababaihan sa pagpapalaganap nito. Naging estratehiya ng mga Kastila na hikayatin ang mga asawang babae ng mga malalakas na at kilalang hepe sa kanilang lugar. Napatunayan ng mga Kastila na kapag nahikayat nila ang babaeng asawa, susunod at mahihikayat na ang mga lalaki at ang mga tagasunod ng mga ito.
Naging deboto ng Kristyanismo ang mga babaeng ito at naging impluwensya sila sa kani-kanilang lugar. Ang naging pangunahing gawain na ngayon ng mga tao ay ang pagsimba at pagdarasal ng rosaryo. Binago ng Kristyanismo ang pananaw ng ating mga ninuno. Nakabatay na sila sa istrukturang panlipunan na lubos na nakabatay sa utos ng Biblia. Tuluyan nang iwinaksi ang mga sinaunang paniniwala at ang mga natitirang katutubong nahuhuling nagsasagawa pa rin nito ay pinaparusahan. Ang mga lokal na kasaysayan na nakasulat sa kawayan o iba pang materyales ay sinunog at ang mga kultural na artifact ay winasak para wala nang balikan ng ating mga ninuno at tuluyan na nilang yakapin ang simbahang Katoliko. Naging matatag ang impluwensya ng simbahan at naging matagumpay ang mga Kastila sa kanilang kolonisasyon. Ang wikang Ingles naman ang iniwang nakakapinsalang kasanayan ng mga Amerikano sa atin. Hanggang ngayon, naging banta ito sa ating lingwaheng Pilipino dahil ito ang mas malawakang ginagamit sa pagtuturo, sa trabaho at sa pagnenegosyo. Ang mga katutubong halaga at tradisyon ay nawawala kapag ito ay napabayaan at hindi ginagamit. Isang babala ito na baka sa paglipas ng panahon, mas gamitin na natin ang wikang Ingles at maging dayuhan na sa atin ang ating sariling wikang Pilipino.